Hello guys! Today is January 11. So gipa-start na nako og pakaon si Lara. 5 months pa lang siya. Sa 23, January 23 mo iyang ika 6 months. Pero atat-atat man ko nga pakanon siya. So pakanon. Uy, lipay kay ang baby. First time nga mukaon. Yeah. So tuloy pa rin ang breastfeeding natin. Sabaw-sabaw lang, Milo-Milo. Then iwas-iwas sa pud sa kape kay aron dili mahubsan atong gatas ba, kay mahal intawon kay mahutdan ta gatas niya. Usa pa sab kaning baby nako, dili siya motutoy og biberon, dili siya motutoy sa bote. So need jud nako nga mag-focus niya kay sa kuha ra man siya nabuhi, sa kuha ra siya motutoy niya. Lisod kaayo niya ug magtrabaho pud ta no nga 635 naman siguro ang minimum ron diri sa kuan sa Metro Manila. Kulang kaayo kay magpayaya pa biyag kuan para mobantay sa bata. So dako na siya kaayo, yay. Siguro mga 8 na siya ka kilo or more karon. Kaana gani sila dako kuno siya. So mas healthy man pud ang breastfeeding. So ikalipay pud nato nga mag-breastfeeding ta kay bukod sa mura, healthy pa, nutritious pa. Eh, ang kilay sa baby. Yan. So, mao ni siya akong breastfeeding part 4. <coughs> Excuse me. Hello, Love La. Hello.